LoveLang.
Always your number one FM radio station. Love Radio.
Sakit. Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
14 years old ako noon nang maging crush ko si Alfie. Lagi ko siyang hinahanap kapag may meet-up ang tropa. Madalas kaming magkausap at ang gaan-gaan talaga ng loob ko sa kanya. Ewan ko ba? Mukhang na-inlove yata agad ako kay Alfie. Madalas niyang sabihin na maganda daw ako, mabait, tsaka mahinhin. Gustong-gusto kong naririnig lagi na na-appreciate niya ang qualities ko. Ito naman, baka naman mangungutang lang. <laughs>
Gullible ka masyado.
Kaya nga, tinawag lang na maganda. <laughs>
Huwag ka padadala, maraming mang-uto ngayon.
Magaling mag-drawing si Alfie. Minsan pasikreto kong binuklat ang sketchbook niya. At laking gulat ko nang bumungad sa akin ang portrait ko. Wow!
Yes.
<laughs>
Malay mo hindi ikaw yan, kamukha mo lang.
Malay mo, kaya nga. Ito feeling mo, kaya yun yung gusto niyang mukha pag naging girl siya.
Oh.
<laughs> Lynn, napansin mo ba yung sketchbook ko? Naiwan ko yata dito kanina. Ang luma ng mga pangalan, Lynn tsaka Alfie.
Oh. Dekada 80.
80s. <laughs> Dami ating comment, Tsuper. Lynn, napansin mo ba yung sketchbook ko? Naiwan ko yata dito kanina. Hindi ako umimik. Hinayaan ko lang na maghanap siya. Inilihim ko rin na nakita ko ang portrait ko. Ayoko mang bigyan ng kahulugan ng lahat. Hindi ko mapigilan na pangarapin na maging kami ni Alfie balang araw. Ang problema, may gatas pa ako sa labi at 9 na taon ang tanda ni Alfie sa akin.
Nanatiling steady ang friendship namin. Hanggang isang araw nabalitaan ko na lang na may girlfriend na siya. Ang masakit nito, schoolmate ko pa yung girlfriend niya. Inisip ko nun, ibang portrait na ang laman ng sketchbook niya. Magkagayon man, hindi ko pinahalata kay Alfie ang disappointment ko sa nangyari. Nanatili pa rin akong faithful friend sa kanya. Sa katunayan na magkatampuhan sila ng girlfriend niya, ako pa yung taga-abot ng love letter niya para sa babae. Tiniis ko ang lahat kahit masakit. Basta ang mahalaga sa akin ay magkaibigan pa rin kami ni Alfie. O di ba luma? May abutan ng love letter.
Oo nga.
Oh. Pagtungtong ko ng 21, nagkaroon na rin ako ng sariling love life. Pero aaminin ko, si Alfie pa rin ang mas matimbang sa puso ko. Hindi ko talaga makalimutan na minsan ay naiguhit niya ang larawan ko. Sa sketchbook nga lang at hindi sa kanyang puso. Dumating ang araw na kinailangang mag-abroad ng boyfriend ko. Bago siya umalis ay ibinilin pa niya ako kay Alfie. Sabi ng boyfriend ko, "Brad, ikaw munang bahala kay Lynn ha. Alam ko naman na hindi mo pababayaan yung kaibigan mo eh." Ang sabi ng boyfriend ko. Unti-unti at hindi nagtagal, nagkalabuan si Alfie at ang girlfriend niya. Ako naman, nanatili pa rin nariyan para sa kaibigan ko. Isang araw, niyaya ako ni Alfie na magpunta sa frame shop. "Lynn, samahan mo naman ako. Ipapakwadro ko kasi yung special sketch na ginawa ko."
Oo nga eh.
Ipapakwadro? <laughs>
<laughs> Ipakwadro mo nga yan.
Oo, ang luma.
<chuckles>
<laughs> Inisip ko para yun sa ex niya na susubukan niya ulit balikan. Pero nagkamali ako. Dahil ang special sketch na ipina-frame niya ay ang portrait ko nung 14 years old pa lang ako. Yes!
Yes.
Yee! Kilig ako! Hindi yan! Doon na niya inamin sa akin ang lahat.
Doon na niya inamin sa akin ang lahat. Nagtangka daw siya noon na ligawan ako pero masyado pa daw akong bata. Wala naman ako nagawa. Inamin ko rin sa kanya na mahal ko siya.
Yes.
Yes!
Yee!
Kinailangan kong magdesisyon ng araw na yon. Pinili ko si Alfie at nakipag-break ako sa boyfriend ko. Ngayon ay 15 years na kaming mag-asawa ni Alfie. Ang pagsasama namin ay patuloy na tumatamis at tumatatag. Napakasarap isipin na sa kabila ng aming mga pinagdaanan, kami pa rin ang iginuhit ng tadhana para sa isa't isa. Ako po si Lynn, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Sarap naman nun.
Kakilig naman!
Ah, 'di ba? May nanaangkop din sa inyo na lumang quotation, 'di ba?
Adrian.
Sa hinaba-haba man daw ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy.
Correct, diba? Sa simbahan. Yun.
'Yun.
Pak na pak, bagay na bagay sa edad po ninyo, di ba?
Oh.
Nakalumang ano.
<laughs> Oo, Lynn. <laughs> Lahat ng mga may Lynn at saka may Luna pangalan, no?
Tama na. May mayabang ka pa Adrian yung pangalan mo, medyo bata-bata eh. Hindi, pero ang lakas maka, ano talaga, ipis ng Lynn tsaka Lou.
<laughs>
Totoo yan.
Emmy Lou, <laughs> Joyny Lou. <laughs>
Di ba? Emily, Manilyn, di ba?
Yeah. <laughs> Bina Lynn. <laughs> Jenny Lynn.
Di ba?
<laughs>
Correct. So, Lynn, bagay na bagay sa iyong quotation na yan.
Mm.
At totoo naman, di ba, kabisyo, na pagbalik-balik rin man ang mundo, may umalis man at may dadating, may aalis, may mag-break, may magkakatuluyan, ganyan.
Yes. Mm.
Kapag kayo talaga ang tinadhana para sa isa't isa, ayan.
Eh kayo talaga sa hanggang sa huli. Ito yung pinag-uusapan natin na blueprint ng buhay, partner, di ba?
Tama.
Na talagang dadalhin ka kung saan ka naaangkop eh. Maaaring maligaw ka ng daan, kumanan ka, kumaliwa ka, pero ang patutunguhan mo ay isa lang.
Correct.
Di ba?
Doon, ibabalik at ibabalik ka ng tadhana doon.
Sa tama mong dadaanan.
Naka-off daw yung utility ko ng mic.
Ah, okay.
Okay, yun.
<laughs>
So yun yung eksena. Totoo eh, totoo yun eh. Naniniwala kami talaga ni Tsuper doon na May mga taong may tinadhana na talaga yung kung ano man yung nangyayari sa buhay nila.
Mm.
'Di ba?
Correct.
Kaya lang, because it's called life, ito na yung naiintindihan ko, partner.
Mm.
Kaya life ang tawag sa kanya kasi kailangan mo ma-experience eh. 'Di ba? Kasi parang eh kung itinadhana na pala, bakit hindi doon na lang diretso?
Mm.
'Di ba?
Ah, wag na matulog na lang ako buong maghapon, eh, kung tadhana ko yumaman, eh, 'di ba?
Bakit kailangan? Oh, correct. Oh, 'di ba?
<laughs>
Itulog ko na lang. Kaya lang hindi ka nabuhay noon.
Mm.
Kasi hinayaan, alam mo 'yon, parang naghintay ka lang. Kaya 'di ba, halimbawa, si Alfie at si Lynn, 'di ba?
Correct.
At least si Lynn umexperience pa ng iba. At least sa lifetime mo, te, hindi ka lugi.
Oo. <laughs> Hindi lang isa ang natikman mo.
'Di ba? Eh, hindi lang isa lang natikman mo, 'di ba? Nakadalawa ka, te. Bongga ka. <laughs> 'Di ba? Kumbaga tadhana mo talaga si Alfie.
Mm.
'Di ba? Nasa blueprint ng buhay mo itinadhana na nakatadhana na yan ang mapapangasawa mo. Kaya lang kinailangan mo ring ma-experience yung buhay eh.
Tama.
Yung magka-boyfriend ng iba, oo, ma-hurt, ma-hurt, 'di ba?
Tama, para magkaroon ng kulay and excitement ang buhay. Totoo.
Umasa, yung mga ganyan. Kasi kung diretso na agad, masarap naman yun. Love, of course, love, napakasarap naman yun.
Mm.
Pero masasarap yung, tingnan mo, ang ganda ng kwento, pang mahiwagang burnay, o, 'di ba?
Mm. Oh, 'di ba? Pinag-usapan sa tambalan, marami nakapakinig.
Tama. Correct, o, 'di ba?
Totoo 'yan. Kumbaga parang, 'pag nagbabasa ka ng ano, ng libro, hindi ba't ang daming mga ano, ang daming mga pasikot-sikot pero at the end of the story, yun naman pala talaga yung kahahantungan niya.
Mm. Pasikot-sikot. Yan, 'di ba? Correct. Kasi nakatadhana na eh. Tapos na yung kwento eh. 'Di ba? Yun na yun.
Correct. At 'pag nakita natin lahat ng mga pinagdaanan ng istorya sa librong yun, 'di ba ang sarap niyang basahin?
Mm. Yes.
Nakaka-inspire, ang dami nating pwedeng matutunan. Ganon din yung love story mo.
Correct. Tsaka madami kang ano, kapag ka marami ka kasing experience tungkol sa pag-ibig. Halimbawa yung feeling mo parang, bakit ganun?
Mm.
Lagi ako nasasaktan. Bakit ganun? Lagi akong iniiwan.
Oo.
Bakit ganun? Lagi ako naloloko. Masarap yung balikan in the end eh. Ang sarap ikwento niya na nung minsan naloko ko, nung minsan nagmukha akong tanga, nung minsan may hinabol ako na lalaki, hinabol ko siya literal, nasa jeep siya, tumatakbo ko, di ba?
Tama. Oo, yung time na pinerahan ka, gano'n.
Yan, yung mga...
<laughs> Yung time na alam mong lantaran na niloloko ka, pero mahal na mahal mo pa rin.
Pero mahal mo pa rin. 'Di ba? Ikaw yun, 'di ba?
Oo.
Ako yung pinerahan.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Ikaw yung niloloko ka na mahal mo pa rin. <laughs> 'Di ba? Pero tingnan mo, itinatawa mo na lang kasi parte siya ng history mo eh.
Tama.
And what you are now is also because of your history. So, correct.
Yes, because of your past.
So kung bakit ka mas matatag, kung bakit ka mas matalino, kung bakit mas makulay yung buhay mo at kung bakit kaya mo magbigay ng advice sa iba ay dahil sa iyong nakaraan, 'di ba?
Yes. Kaya magpasalamat ka doon sa mga tao na loko sa'yo dati.
Tama.
<laughs> Kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi ka naman magiging maingat sa susunod mong relasyon eh.
Correct. At kundi dahil sa kanila, wala ka sana maikakwento sa mga ano mo, sa mga apo mo. 'Di ba? Hindi ba para sa akin yung mga negative na experiences that we encounter in life, 'di ba?
Totoo. Mm.
Ano yun yung you made me stronger by breaking my heart, 'di ba? Yung what doesn't
Mm.
kill you will make you strong, 'di ba? So hindi mo ikinamatay pero ito yung nagpatibay sa iyo, 'di ba?
Yan, yan. Totoo kaya, again, ulitin namin, ito yung mga bagay na nagbibigay ng excitement sa buhay natin. Ang sarap na po niyang ikwento balang araw.
Yes.
Though we understand na noong mga panahon na yun na umiiyak ka, hindi, wala ka naiintindihan eh.
Tama. Ang hirap. Correct. Nako, lahat ng arnibal maalat, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Lahat ng ice cream maasim, 'di ba?
Di ba?
Yung sunshine nakakabwisit, ba't siya ang liwaliwanag niya? <laughs> Ganon yung feeling mo eh, kasi broken-hearted ka. Ang sakit.
Correct. Naakala mo hindi ka mabubuhay nang wala siya.
Oo, 'di ba?
Naakala mo siya na lang yung isang taong natitira sa mundong ito, pero wag ka.
Pero hindi pa pala, 'di ba?
Nung nalagpasan mo yun, buti na lang.
Kaya nga, tsaka
Sinabi mo sa sarili mo, buti na lang nagkahiwalay kami.
tama, kasi mas tumibay ako, 'di ba? What doesn't kill you will make you strong. At hindi lang ito pagdating sa pag-ibig, kabisyo, pati pagdating din sa iba't ibang aspeto ng buhay, 'di ba?
Tama. Tama.
Sa trabaho mo, 'di ba?
Correct.
Sa pamilya mo, sa paggawa mo ng project.
Diba? Lahat yan may itinuturo sa atin, mga kaibigan.
'Di ba minsan inisip mo, bakit ko kailangan tong gawin tong thesis na to? <laughs> Bakit ko kailangan sagutin tangtang lalob na algebra na to? 'Di ba? Pero sa totoo lang po, yung katotohanan, hindi naman po namin nagamit yan sa pagyaman namin ni Tsuper. <laughs> Pero may itinuturo yan. Ang tinuturo dyan, concentration.
Diba?
Yan.
Critical thinking.
Critical thinking. Yan, 'di ba?
Tama.
Kaya nga 'di ba ngayon nowadays partner, hindi na mahalaga ngayon sa mga na mag-aaral, hindi na mahalaga yung sagot sa tanong.
Mm. Mm.
Ang mahalaga na ngayon is how you derived the in that answer. Ang tinitingnan na ngayon is yung equation mo, hindi yung sagot.
Mm.
'Di ba dati, oh sige, 1 plus 1, ang importante, checkan kung 2 ang sagot mo.
Mm. Mm.
Ngayon, bakit naging 2 yung 1 plus 1?
Mm. So,
'Di ba? Buti na lang nakapag-aral na tayo dati pa kung kailan medyo mas simple pa.
oo.
<laughs> Oo nga. Nung hindi pa Singapore math partner. Naku, nakakalurke.
Oo, dati naalala ko pag math subject namin, partner, pag nakita mong 2 yung sagot ng katabi mo, 2 na rin susulat mo.
Oo, 2 na. Oo, kasi ang mahalaga naman yung sagot 2 eh.
Oo. Oo, ang mahirap niyan pag tinanong ka, paano naging 2 yan?
Yun, ngayon kasi partner, ganun na siya.
<laughs> Oo, di ba? May analysis, ganun.
Hindi na siya yung correct. Bakit naging 2 yung sagot mo? Oh, 'di ba?
Oh, buti na lang tapos tayo dyan. <laughs>
<laughs> Pero, 'di ba isipin mo, bakit ko kailangan pagdaanan 'to?
Mm.
Oh, isipin mo, 'di ba? Pero magpapatibay yan sa'yo eh. 'Di ba?
Tama.
Tuturuan ka niya na magkaroon ng disiplina, tuturuan ka niya na mag-concentrate, tuturuan ka niya na mag-prioritize.
Correct.
Kasi kung alam mo na meron kang assignment na malupit at matindi, hindi ka muna gigimik.
Mm.
Hindi ka muna aalis, hindi ka muna rarampa, hindi ka muna magwawalwal.
Tama. So yun ang yes.
Matututunan ka mag-prioritize. Yun yung mga tinuturo nun, di ba? Kasi yun talaga isipin mo, para saan ba tutang na loob naman?
Tama.
Hirap na hirap na ako ng tangent, cosine, kemerut. <laughs> Di ba? Isipin mo tal para saan?
Di ba minsan mahirap tanggapin, minsan mahirap maintindihan, pero wag ka sa bandang huli talaga mapapakinabangan naman pala.
Oo.
Diba? Again, ganun din sa storya ng buhay.
Correct.
Maaaring may mga pagkakataon sa pang-araw-araw na buhay natin na ayaw natin. Bakit, di ba, tinatanong natin si Lord, bakit binigay mo sa akin tong gantong klase ng pagsubok? Bakit mo ipinakilala sa akin tong taong to?
Bakit ako kailangan masaktan ng ganito?
Di ba?
O, di ba?
Pero sa bandang huli maiintindihan mo, kaya naman pala.
Truth.
Kasi may itinuturo sa ating leksyon.
Alam mo, meron akong isang natutunan na very recently. Although, alam ko rin naman na yon.
Mm.
Pero parang ipinaalala yon. Meron pinaalala sa akin na pagka yun nga, may pinagdadaanan ka na matindi.
Mm. Mm. Na pagsubok, oo.
Heartbreak, naestapa ka, mga ganun.
Mm.
<laughs> O yan, lahat ng isipin, 'di ba?
<laughs> Lahat ng problema, lahat ng isipin. Oo.
Minsan ginagawa yan at kailangan pagdaanan para maging closer ka kay God.
Ay, totoo yun, ah.
Kasi papansin din yan ni si Lord. Sabi niya, ah, ganun na, masayang masaya ka sa buhay mo ngayon ah.
Correct, correct. Bibigyan kita ng problema para maalala mo ko.
Teka. <laughs> Para maalala mo ko, para maalala mo ko at maalala mo na hindi mo kaya mag-isa.
Mm.
O, 'di ba? Na kailangan mo ko, kailangan mo kong kausapin, ganyan.
Tama.
So yun yun. Kaya natin pinagdadaanan yung mga pinagdadaanan natin and promise, makakayanan mo talaga yan.
Oo, tama. Sa bandang huli ng kwento mo, tatawa ka na rin at pagtatawanan mo lahat to.
Correct. Parang ito, 'di ba? Parang Lynn and Alfie. Oh, 'di ba?
Diba?
Lynn Fee.
Oh.
Oh, in the end, kayo pa din.
<laughs>
Bongga.
Congratulations.
Congratulations sa inyong 15 years na marriage at magkaroon pa kayo ng another 15, another 15, another 15, and if God wills, another 15 more years together.
Tama. Ang sarap ikwento niyan sa mga magiging anak niyo pag malaki na sila hanggang sa kaapu-apuhan mo, di ba?
'Di ba? Correct. Tama, 'di ba? Na ganito yung nangyari sa amin, bata pa lang kami, tapos hindi pa nakatadhana, tapos naging kami, oh, 'di ba?
Oo. Tsaka yung portrait na makikita ng mga apo mo sa bahay ninyo, may istorya yan na ikikwento mo sa kanila.
Truth. Correct. O, 'di ba? Ang gandang kwento niya.
Mm.
Pero pag dumating yung dadating din yung panahon na pag yung portrait na yun, apo na yung makakita, nakakatakot na siya.
Oo.
'Di ba yung lola mo? <laughs> 'Di ba?
<laughs> Oh, pang haunted house na yung dating.
'Di ba yung mga, 'di ba? Yung mga picture ng mga lola natin nung kinuha na naman yun, maganda naman yun eh kasi yun yung kausuhan.
<laughs> Oo. Tas, oo.
Tsaka ganda-ganda pero oo, 'di ba?
Tas pinalaki ng mga lola natin, no?
Pero ngayon nakakatakot na sila. So kung akala mo maganda ka siya nung 14 years old ka pa, naging lola ka na din at idinikit yan sa bahay na luma, kakatakot ka na rin, te.
<laughs>
<laughs> Pero ano, happy kami para sa inyo. And thank you very much for sharing your love story.
Yes.
At kung ikaw, kabisyo, meron kang kwento na gustong i-share sa Tambalan para ma-share sa buong Pilipinas at sa buong mundo, aba, email nyo po kami ng inyong kwento. Pwedeng nakakaiyak, nakakatuwa, nakakakilig, nakakatakot. Eh, ikaw na po ang bahala, di ba? Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com.
mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw.
Si Lea Bendaña ay nakatutok sa atin. Hi, Lea Bendaña! At si Donna Rose Cabeltes at Warren Abamanga, na mga staff ng Cacao. Salamat po sa pagtutok sa Love Radio.
At sa lahat ng mga nanonood sa atin na nasa FB Live, hello po sa inyong lahat.
Sa mga taga Negros Occidental, hello po. At sa Nag-Ati-Atihan Festival recently, nagsinulog.
Yes!
Happy Fiesta po sa inyo.
Oo nga.
Ayan. O siya mga kabisyo, maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!
Ang programa.
LoveLang. Always your number one FM radio station. Love Radio.